Concessionaires will be more vigilant because they don't want to be
Paspas kain.
Baho ng damit mo. Pungit. Umihi ka sa damit mo.
Luna, oh, di palugi si Luna. Oh. Kain ano nang. Bihira lang kayo makatikim ng ano. Bihira lang makatikim ng cat food. Dati si Max yung ganyang kaliit. Ngayon si Luna na naman. Lalaki nila lahat oh. Si Max ang laki oh.
Max. Wala. Pinalitan ba to? Hindi na gamitin yan.
<laughs> Si Luna nahihirapan. Wala Luna, kung ano yung kinakain nila, yun din kakainin mo.
Kain kanin.
Laki ni Max ah. Si ano, Sunshine oh, naubos na yung balahibo. Tingnan mo, Panda, tapos ka na agad. Busog na agad yan si Panda. Busin mo yan, Panda. Luna, meron ka naman dyan. Huwag ka mangagaw.
Kain sila. Tapos na, Panda? Bilis lang si Panda matapos eh. Oo, sana naman.
Ayos na naman.
Hindi na pwede. Gabi na. Oo. Layas ka ah. Katapos lang kain, lalabas na naman. Gabi na. Ikaw rin, oh. Nagmadali ka rin na kay kakabukas ang pinto. Ayos ah. Hintayin mo si Panda. Hindi naman naubos yung pagkain niya. Ano siya ni? Uy. Max, nakikain ka sa ibang kainan ah. Ubos na? <laughs> Ubos na sa kanya. Wala na. Busog na. May mga tira-tirang ano. Agawan mo pa si Luna. Ano siya ni? Inom ng tubig siya ni. Tingala ka ng tingala. Parang nabulunan ka ba? Inom tubig. Hindi na pwede lumabas. Gabi na. Doon na, doon, doon, doon. Kanina ka pa sa labas. Hindi na pwede. Puro ka lang labas ng labas ha. Kayong dalawa ni Max. Oo, oh, oh, doon na, doon. Hindi na lalabas pag gabi. Ah, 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 ah. Kayo, umaga, nasa labas na kayo. Hanggang gabi, gusto nyo pa doon ha. Yung apat nga, hindi nakakalabas eh. Ay, yung lima. Tapos na, Max. Panda, tapos na kayo dalawa. Shiny, tapos ka na rin? Yung pagkain nila, ganyan na. Binibili ko, tig, ano, halagang singkwenta lang. Walang budget. Ayan lang pagkain nila. Hindi na lalabas. Bawal na.
Uy, nauna na siya ini.
Yun na.
Si Luna, oh.
At tayo agad yun.
Ano, Luna?
Unahan mo na ako.
Ano, Shine? Ubusin na, Shine, para mabusog. Eh, pagkain nila, konti na lang to eh. Bukas na lang to. Ah. Tapos na? Max, inom na ng tubig doon. Hindi kayo umiinom ng tubig. Tingnan mo si Luna, oh. Tulala na. Luna! Luna! Busog na ikaw?
Ah.
Hindi pa tapos.
Kuskus pa. Nako.